Ay!
Hoy, nandyan si Bemaks sa tambayan. <laughs> Tamang-tama guys, dumating na yung order ko ba? <laughs> Yung panglaruan man to guys, tingnan nyo. Yan. <laughs> Panglaruan to guys, hindi to ano, fake na kutsilyo to, hindi to tunay.
Mm?
<laughs> Ngayon guys, i-prank natin si Bemaks. <laughs> Nandyan man siya. <laughs> So, i-ganyan-ganyan ko yan sa kamay niya. Matakutin man yan guys. <laughs> Brad, may pag-games ako sa'yo.
Mm? Ano yan?
I-ganyan lang yung kamay mo, tapos i-ganyan ko ng kutsilyo. Bigyan kita ng limang libo.
Ay, hindi ako ay. Limang libo.
Ano?
Paano man na kumusugatan ako?
Eh kaya nga bigyan kita ng limang libo.
Hindi, ganyan. Hindi sa akin na.
Oh, ganyan. O di ako, ako maganyan.
Ay, hindi. Mag magsugatan man ako mag kung ikaw maganyan. Da, hindi, mali ka eh.
Ako nga. Anong mali?
Dapat ako yung maghawak dong. Ako maganyan para maka-adjust ako.
Di ako man, kasi ako man nag nagpalaro sa'yo, ako maganyan sa kamay mo. Kaya bigyan kita ng limang libo para hindi ka matakot masugatan. May pambili ka ng gamot.
Buang-buang ka man talaga.
Buang.
Paano ba nag, mag, dapat ako maghawak dyan kaya para ako mag-adjust? Kung masugatan ako.
Ako nga, ako nga magpalaro sa'yo. Ako nga magpag-games.
Yun nga, masugatan ako kung ganyan mo man.
Eh, huwag ka nang matakot. Bigyan man kita ng pira, limang libo para hindi ka matakot masugatan.
Ah, eh. Kulang nga lang yan, panggamot yung limang libo mo. Kung yung twenty thousand yan, pwede pwede yan.
Kulang.
Oh, talim-talim eh.
Ah, saan man tayo ng twenty thousand? five K lang yung nandyan sa akin.
Hindi magsilbi daw.
Anong hindi magsilbi?
Makinig ka muna.
Oh.
Dapat dong ako maghawak.
Ako maghawak? Ako man maganyan sa'yo.
Hindi, dong, ak, dapat dong ako maghawak. Ganyan ko dong, ganyan.
Hindi, ako nga. Ako mag...
Patay ayaw mong bitawan. Maghiram nga ang tao para ako mag-adjust.
Hindi ako maghawak.
Oy, bahala kayo ang limang libo mo. Naggulo-gulo ka lang.
Ako nga mag... Ako nga maghawak. Sige na. Pumayag ka na ba? Ganyan.
Hindi, oy, basta masugatan man ako yan.
Hindi nga talaga masugatan. Dandahanin ko man.
Limang libo ha.
Oh, limang libo. Dandahanin ko.
Ang ka talaga eh.
Kung ganyan.
Mm? Ay, ikaw muna. Sa'yo muna ang kamay.
Oh, ganyan nga eh. Ganyan, ganyan, ganyan. Eh, hindi ka man masugatan kasi ang layo-layo.
Hmm. Oo, di ba? Malapit na.
Oh, mang layo-layo nga eh. Ganyan, oh, ganyan. Oh, sige, ikaw.
Hmm, ako, dandahan lang dong.
Sige, dandahan lang.
Dandahan lang.
Oh.
Mm? Wag mo nga, itanggalin mo ang kamay mo.
Oh, tanggalin ko.
Mga ano man eh. Okay, dandahan lang ha.
Sige. Oh, dandahan.
Mm? Ay! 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 Hindi ba, hindi ba tunay?
Bakit nag-iba? Bakit nag-iba ang boses mo?
Hindi ba tunay yan? Pwede ba sa akin ang limang libo ba?
Kaya nga, oh, hindi pwede. Oh,